Hoy, mga tagahanga ng showbiz! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, mayroon kaming ilang kapanapanabik na balita na nagmumula mismo sa mundo ng Filipino entertainment. Kung mahilig ka sa drama, romance, at twist ng suspense, hindi mo gugustuhing makaligtaan ang isang ito. Pinag-uusapan natin ang bagong serye ng iWant na Ghosting na pinagbibidahan ni Fyang at Ian. Kaya, kunin ang iyong popcorn, umupo, at tingnan natin ang lahat ng nalalaman natin tungkol sa inaabangang palabas na ito na papatok sa platform sa Hulyo labinsyam. Sige, ano ba talaga ang ghosting? Ang serye ay umiikot sa isang modernong kababalaghan na pamilyar sa atin, ang nakakabagabag na karanasan ng pagiging multo. Tama, kwento ito ng dalawang tao na nag-navigate sa emosyonal na roller coaster ng ghosting, isang termino na alam nating lahat. Ngunit may twist, hindi lang ito tungkol sa pagkawala sa buhay ng isang tao online. Mayroon itong mas malalalim na tema, pinaghalong misteryo, drama, at syempre, romansa. Starring Fyang and Jai, the two leads bring their A-game to the roles. Si Fyang ay gumaganap bilang Ella, isang matalino at independyenteng babae na nahaharap sa dalamhati ng maiwan sa digital abyss. And then there's Ian as Miko, the guy na baka may tinatago lang na mas malalim pa sa simpleng breakup. Sama-sama, tinutuklasan nila ang mga kahihinatnan ng emosyonal na pag-abandona at ang mga multo ng aming mga nakaraang relasyon na nagmumultuhan sa amin ng matagal pagkatapos naming lumipat. Ngayon, pag-usapan natin ang mga bituin ng palabas na ito. Si Fyang, na mabilis na naging paborito ng tagahanga, ay kilala sa kanyang hindi kapanipaniwalang hanay sa pagpapakita ng mga karakter na may lalim na emosyonal. At si E, na nanalo ng mga puso sa kanyang hindi maikakailang kagandahan, ay ang perpektong kapareha para sa kanya sa screen. Nagbubulungan na ang mga tagahanga tungkol sa chemistry ng dalawa, at mukhang mapupuno ang seryeng ito ng hilaw na emosyon at tunay na koneksyon. Kung ang kanilang nakaraang trabaho ay anumang indikasyon, asahan ang isang roller coaster ng mga emosyon mula simula hanggang matapos. Ang mga nakakabagbag damdaming sandali, ang kwento ng pag-ibig, ang misteryo, mayroon itong lahat ng mga gawa ng isang palabas na magpapanatili sa iyo na hook. Kaya bakit ka dapat tumutok sa Ghosting sa iWant ngayong July labinsyam? Una, ang storyline ay tiyak na isang bagay na marami sa atin ay makakaugnay. Ang ghosting ay naging napakalaking bahagi ng mga modernong relasyon, at ang seryeng ito ay malalim na sumasalamin sa emosyonal na bahagi ng karanasang iyon. Kung naiiwan kang nakabitin, o kung nakaalis ka na, tiyak na makakahanap ka ng makakaugnay sa kwentong ito. At huwag nating kalimutan ang mahuhusay na crew sa likod ng mga eksena. Ito ay hindi lamang tungkol sa cast, ang production team ay nagsusumikap na magdala ng isang mapang-akit na serye na may mga nakamamanghang visual, nakakaakit na dialogue, at nangungunang pagkukwento. Nakikisali ka man sa drama, romansa, o kilig sa misteryo, nangangako si Ghosting na ihahatid ang lahat ng ito. Kaya markahan ang iyong mga kalendaryo, Hulyo labinsyam ang araw na ayaw mong palampasin. Siguraduhin pumunta sa iWant at panoorin ang unang episode. Makakahanap kaya sina Ella at Miko ng pag-ibig, pagtubos, o mawawala na lang sila sa digital world tulad ng marami pang iba? Kailangan mong manood para malaman mo. Sige, iyon lang para sa update ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong palabas at bituin. Ipaalam sa amin sa mga komento, excited ka ba para sa Ghosting? Ano sa tingin mo ang mangyayari kina Ella at Miko? Gusto naming marinig ang iyong mga iniisip.